Point the ants. Show Momsy the ants. There. How many ants? How many ants? Look. How many there?
Baby Peanut, binabasahan ito ng aklat ng kanyang napakagandang grandma na si Mayor Vilma Santos habang kumakain si Peanut ng snacks na biskwit.
Look, count. Point the ants. Yes, come on, point the ants. There, one.
Very smart and talented itong si Baby Peanut. Habang binabasahan siya ng kanyang lola ng aklat, nakikinig ito at nakatingin din sa aklat. Tuwang-tuwa naman at very proud si Mayor Vilma Santos Recto sa kanyang napakaganda at talented na apo na manang-mana sa kanya ang kagandahan. Karga ni Mayor V ang kanyang apo na si Peanut habang nakaupo silang dalawa at nilalaro ito. At habang pinapakain si Baby Peanut ng kanyang Mami JC, umupo naman itong si Grandma sa harapan ni Peanut at binabasahan pa rin ito ng aklat. At pagkatapos ni Peanut kumain, akay-akay ito ni Mami JC na naglalakad at nagbababay sa kanyang grandma na papauwi na sa kanilang tahanan.